May dumaan po sa newsfeed ko, ano, nagtatanong kung ano daw yung kaibahan ng engagement sa interactions. Oo nga naman, ano, at uh, ano ba yung <laughs> meron sa interaction. So, ang sabi po sa engagement, ito po ay meaning galing dun sa ating performance na makikita dun sa ating dashboard. Kasamahan po nung reach, net followers, and then engagement or interactions, and then uh, one minute or three minutes views. So, ang sabi po doon sa meaning ng engagement doon sa ating performance is the number of reactions, comments, shares, and clicks on your post. At ito naman po yung meaning ng interactions. The number of reactions, saves, comments, shares, and replies on your content. Content can include formats such as posts, stories, and more. So parang mas uh, pinalawak po ano yung uh, interactions, mas malawak yung kanyang um, kumbaga sakop. So nadagdag po yung saves. Dati po kasi eh wala yan doon sa engagement. At saka yung replies on your content. Wala yung click. So ibig sabihin eh talagang kailangang panoorin po, tapusin natin ang mga pinapanood nating uh, mga videos para mag-count uh, siya sa interactions. Doon po pati sa engagement, ang nakalagay lang po doon on your post. Pero ito po ang sabi ay content can include formats such as post, stories, and more. So naka-specify uh, po dyan, mas marami, mas malawak yung sakop niya. So kahit yung stories, eh counted na din dun sa interactions. Ano, nakalagay na po dito, hindi kagaya doon sa engagement na post lang yung nakalagay. Mas malinaw lang po dito para sa akin is Uh, yung engagement or interactions ay magsisimula sa ating mga content. Kaya nga po, laging sinasabi na content is the key. Kapag po kasi tumaas ang ating engagement or interactions, eh, yung iba pong mga performance doon, kagaya ng reach, ng uh, followers, and then yung uh, one minute and three minutes uh, views, eh, tataas na din. So, mahahatak siya. Ito po ay experience ko din, ano, kahit uh, siguro naman kayo, napapansin ninyo, na kahit anong uh, pakikipag uh, engage natin sa ating kapwa content creators, kahit pa maghapot magdamag tayong mag F to F, kung wala po tayong content, eh hindi po tataas ang ating dashboard. Kasi nakasalalay po doon sa ating mga ginagawang content, sa ating mga posts, sa mga reels, mga videos or stories, at o kaya uh, kahit yung live, kasama na po yun dyan, eh doon po nakasalalay lahat yung pag-green ng ating dashboard. So, uh, sa, para sa akin po, ano talaga, first is content. And second na lang, yung pakikipag-engage natin sa ating kapwa content creator. So, so yun lang po. At kung uh, nagustuhan ninyo ang video kong ito at hindi pa kayo nakaka-follow, ay please follow and share na din po ng aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at mag-ingat kayo palagi.